Kathryn Bernardo, naiirita na sa pagbuntot sa kanya ni Daniel Padilla. Kumuha na nga ba ng bodyguards at nag-unfollow na rin kay Daniel Padilla sa kanyang social media, particular na sa kanyang IG. Tila unti-unti na talagang pinuputol ni Kathryn Bernardo ang kanyang ugnayan sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla dahil naispatan ng kanyang mga followers at ng netizens ang biglaang pag-unfollow ng aktres sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Dahil dito, minabuti naman ng ilang fans at netizens na silipin ang social media ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel at nakita ng mga ito na nakafollow pa rin si Daniel sa kanyang ex-girlfriend na si Kat. Miyerkules ng gabi nang makita ng kanyang mga tagahanga na hindi na nito fina-follow ang kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Bukod dito ay nananatili naman na nakafollow pa rin ang aktres sa ina ng kanyang ex-boyfriend na si Karla Estrada. Nakafollow pa rin naman hanggang ngayon ang kanyang mommy na si Mommy Min Bernardo sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Bukod dito, usap-usapan din ngayon sa social media ang madalas na paglapit ni Daniel Padilla sa kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo sa tuwing naiimbitahan sila ng kanilang common friends sa isang event. Ayon pa sa ilang source ay kumuha na umano ng bodyguards ngayon si Kathryn Bernardo dahil bukod sa kanyang pagkairita sa paglapit ng kanyang ex-boyfriend ay talagang natatakot na rin umano ang aktres dito. Ayon pa sa ilan, sa sobrang bait umano ngayon ni Kathryn Bernardo ay hindi na lamang niya umano pinapansin o sinasabihan si Daniel na huwag siyang lapitan. Ayaw umanong maging bastos ni Kathryn Bernardo at mapahiya si Daniel Padilla sa harapan ng kanilang mga kaibigan, lalo pa sa mga boss na nakakakita sa kanilang dalawa. Bukod dito ay marami din kasing mata ang nagmamasid sa kanilang dalawa. Hindi rin umano maintindihan ng ilang fans kung bakit lapit ng lapit pa rin si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Komento nga ng ilang netizens na nakakapansin na laging lumalapit o nilalapitan ng aktor na si Daniel ang kanyang ex-girlfriend na si Kat ay tila nakakalimot ito na nakipag-break na sa kanya ang kanyang girlfriend noon na si Kat. Ayon pa sa kanila ay bigyan umano sana ng space ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Sa kasalukuyan ay hindi pa nga naglalabas ng statement muli si Kathryn Bernardo tungkol sa issue ng pagkuha umano niya ng bodyguards upang hindi na siya laging malapitan pa ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel. Ilan pa nga sa mga nagkomento tungkol sa paglapit lagi ni DJ kay Kat ay tila binabakuran pa rin ni Daniel ang kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo na hindi malapitan ng ibang artist.